Sa ibabaw ng kubyerta ng bapor Tabo, maririnig ang ugong ng makina, ngunit mabagal ang takbo nito. Naghahalo ang usok sa mainit na hangin ng araw. Nag-umpisa ang eksena sa reklamo ng Donya.
Ang barkong ito wala pa ring usad. Pilipinong Pilipino pa rin ang dating. Sa kabilang banda ay, tingnan mo mga Indyong iyon. Labis-labis ang paglalagay ng pulbo at mapupulang kolorete para lang maging mukhang Espanyol.
Hindi gaanong pinansin ng mga nakikinig si Doña Victorina. Ang kanilang atensyon ay nakatuon sa mainit na pagtatalo ng mga lalaki kung paano mapapabilis ang mabagal na takbo ng bapor.
Kung gayon, anong nararapat natin gawin upang masolusyonan ang suliraning ito?
Sus! Napakadali lang yan. Kailangan lang ng isang siyensya, isang matalinong sayantista!
Hindi na natin kailangan ng matatalino. Ang kailangan natin ay may karanasan at may pag-unawa sa kalagayan.
Kung gayon, payag kayo sa desisyon ni Padre Camorra?
Magsinahon tayong lahat!
Sa gitna ng magulong usapan, biglang pumasok si Simoun, ang misteryosong alahero na kinatatakutan at ginagalang ng lahat.
Isang napakasimpleng suliranin lamang yan, ngunit kayo nagkakagulo. Ang sagot ay lohika lamang, hindi na kailangan ng argumento. Maghukay lamang ng isang tuwid na kanal mula dito sa bunganga ng ilog, patungong Maynila. Nang sa ganung paraan, wala itong gastos at mas mapapabilis pa ang daloy.
Di maaari yan. Yan ay napakadelikado at napakagastos.
Hindi na kailangan ng malaking gastos dun. Gagamit tayo ng mga bilanggo bilang mga trabahador. Hindi sila maaaring humingi ng sahod o sweldo. At kung mag-aalsa man sila, andyan naman ang mga gwardiya sibil upang supilin sila.
Ngunit baka magudyok ito ng pag-aalsa. Lubhang hindi makatao ang ganyang pag-alila.
Kailangan natin mag-alaga ng mga pato. Sila'y kumakain ng mga suso na nagpapababaw ng ilog.
Hindi ako payag. Ayoko ng balot.
Nagpatuloy ang pagtatalo. Ang bapor ay dahan-dahang umaandar, tila ba sumasalamin sa mabagal na pag-unlad ng bayan.
Sa ilalim ng kubyerta, sa lugar kung saan hindi tanaw ng mga mata ng mga nasa itaas, naroroon ang pag-uusap na mas may saysay kaysa sa magulong palitan ng kuro-kuro sa ibabaw. Dito nagsasalubong ang pag-asa at panlilinlang.
Handa na po lahat, Kapitan. Maging ang mga propesor ay sang-ayon na. May pondo na rin sa pagtatag ng akademya.
Tanging hinihintay na lamang po ay ang pagpahintulot ng Kapitan General. Kapag yun ay lumagda, matutupad na ang pag-asa ng maraming kabataan.
Ganun ba? Wala pa akong natatanggap na balita tungkol dito. Ngunit, matutuwa ang Kapitan General pag nalaman niya ito. Huwag kayong mag-alala. Papaalam ko sa kanyang kaalaman. Talagang handang-handa na kayo. Kayo nga ba talaga ang pag-asa ng bayan?
Senyor Simoun, kayo po ay naparito. Siya nga po pala si Isagani, ang matalik kong kaibigan.
Magandang araw po, Senyor.
Kamusta, kamusta? Ah, ano ba ang napag-uusapan niyo kanina?
Ah, tungkol po yun sa pagtatag ng Akademya ng Wikang Kastila upang matutunan, matutunan namin mga Pilipino ang wika ng mga namumuno.
So, napakagandang pag-uusap yan ah. Tara, pag-usapan natin ang habang umiinom ng serbesa.
Paumanhin po, Senyor. Pero hindi po kami umiinom ng serbesa.
Huh, tama nga si Padre Camorra. Talagang napakatamad na ng mga Pilipino. Imbis na serbesa ang iniinom nyo, mas pinipili nyo ang malamig na tubig.
Hindi batid nina Basilio at Isagani na ang lalaking iyon, si Simoun, ay may dalang apoy sa kanyang puso. Apoy na maaaring magsindi ng pag-asa o sumunog sa lahat ng kanilang pinangarap. Isang anak ang bumisita sa ina, sa isang mundong hindi na maririnig ang kanyang tinig, ngunit umaasa pa rin sa isang pangakong matagal nang binitawan. Ngunit ang nakaraan ay laging bumabalik. May aninong muling lilitaw mula sa mga abo ng alaala.
Nay, malapit na ako maging doktor. Hindi na tayo magugutom. Wala nang masasaktan. Hindi na tayo maghihirap.
Tú eres el hijo de Sisa.
Sino ka?
Isang patay na muling nabuhay upang maghiganti.
Anong kailangan mo sa akin?
Ikaw, ikaw ang anak ng isang inang pinahirapan ng sistema na ito. Ikaw ang anak na tumakbo habang isa na may sinunog ng walang katarungan.
Mio!
Sumama ka sa akin, Basilio. Sama-sama natin pabagsakin ang mga mapangapi. Sama-sama natin patalsikin ang mga nagpapahirap sa ating lahi.
Pero, hindi yan ang aking pangarap. Nais ko lang maggamot. Nais ko lang maglingkod. Mamuhay ng tahimik.
Pangarap! Ang pangarap na yan ay isang ilusyon lamang hangga't alipin tayo ng mga mapangapi. Ang pangarap na pinapatay araw-araw ang sistemang ito.
Sa ngalan ng pag-ibig at sakripisyo, isang dalagang walang kalaban-laban ang humaharap sa halimaw ng kapangyarihan. Bitbit niya ang pag-asa at ang pangambang baka ito na ang huling hakbang.
Padre!
Ah, mi querida Juli. Que sorpresa.
Padre Camorra, ako po'y naparito upang hilingin pagpalaya sa aking lolo, si Tatay Celo. Siya po'y walang kasalanan.
Walang kasalanan. Kung gayon, ba't siya nakulong?
Maawa na po kayo. Wala po kaming pang pampiyansa.
No necesitas dinero, Juli. No necesitas confianza en mí.
Hindi. Hindi po.
Kung nais mong makalaya ang iyong lolo, ba't di mo pa pagbigyan?
At sa isang kisap mata, nilamon ng dilim ang pangarap ng isang pusong busilak. Wala nang laya para kay Julie, kundi yaong hatid ng kamatayan.
O, Senyor Simoun, kayo po pala. Papunta pa lang sana ako sa inyo. Pero parang nauna ka na. Pero para ba tila nababasa ba aking isip, Senyor?
Dahil narinig ko na ang balita, Basilio, alam kong kailangan mo ako.
Senyor Simoun, wala na po si Juli.
At sa tingin mo, sino naman kaya ang may gawa nun?
Si Padre Camorra, Senyor. Siya'y pinagtanggaan-gaasain si Juli. At nang walang pag-asa, siya'y tumalon. At ako, ako pang sinisi ng sambayanan!
Mukhang ginamit ka ni Padre Camorra bilang panakip sa kanyang mga kasalanan. Kailangan nila magbayad.
Kailangan niya. Kailangan ko na maghiganti!
Magaling, Basilio. Mukhang nagising ka na ata. Ngunit, may kailangan mo na akong gawin. Kailangan kong makuha si Maria Clara.
Pero Senyor, matagal na pong wala si Maria Clara. Siya'y nakakalibing na.
Ano? Si Maria Clara? Wala na!
Di maaari.
Ang mapanirang galit ay may pinagmulan, ngunit sa likod ng bakal na mukha ni Simoun, may pusong minsan nang umibig, at ngayon ay tuluyan nang nawasak.
Sa bawat agos ng ilog, may kasamang alaala. At sa bawat alaala, may kirot na hindi kayang limutin ng panahon.
Isagani,
Anong ginagawa mo dito? Kasal mo na bukas, hindi ba?
alam mo namang wala akong magagawa. Mahirap mabuhay sa mundong ito na walang koneksyon at walang kapangyarihan.
At yan yung dahilan kung ba't pinili mo siya? Hindi dahil sa pagmamahal, dahil sa posisyon!
Hindi, hindi mo naintindihan. Mahirap mabuhay sa mundong ito na walang koneksyon.
Hindi mo rin intindihan, Paulita! Hindi nabibili ng ginto yung pagmamahal, dignidad, at yung prinsipyo.
Paalam, Isagani.
May mga paalam na walang salita, may mga sugat na hindi duguan, at sa paglisan ng kanyang minamahal, tuluyan nang nilamon ng katahimikan ang puso ni Isagani.
Hmm, Basilio, sakto't naparito ka.
Senyor Simoun, yan po ba'y dinamita?
Tama ka, Basilio. Isang dinamita na nakasilid sa lampara. At sa sandaling ito'y sindihan, magwawakas ang lahat. Bukas ang magiging kasal ni Paulita. Isang marangyang salo-salo ang magaganap. Mga opisyal, pare, fraile, lahat sila ay nandun. Mga taong nagdulot ng pasakit sa ating buhay. Sa sandaling ito'y sindihan, sa isang mitya, sa isang kisap mata, lahat sila ay mapapawi sa abo.
Isang napakagandang plano, senyor. Kakamit na natin ang hustisya para kay Kuri, para kay Sisa, para sa bayan.
Tagal na tayo pinatahimik, Basilio. Panahon naman upang sila mapatahimik. Pakailanman.
Sa isang munting liwanag, binuhay ang apoy ng rebolusyon at sa isang simpleng lampara, nakasalalay ang kapalaran ng isang imperyo.
<laughs> Juanito, masyado kang malakas tumawa. Di ko mapigilan, mahal ko. Ngayong gabi, akin ka na.
Isang magandang araw sa inyo.
Magandang araw, Senyor Simoun.
Napakaganda naman lamparang yan. Parang galing Europa.
Isang munting regalo para sa bagong kasal.
Maraming salamat, Senyor Simoun.
S T S, Principio Delfin.
Santagay! Para sa bagong kasal at matatag na pamahalaan.
Sagani, kailangan mo umalis dito.
Ah, bakit?
Ang ilawan, may bomba!
Paulita!
Simoun! Ano ang iyong ginawa? Di mo ba alam na kasalanan ng kunin ang sariling buhay?
Padre Florentino, marami na akong nagawang kasalanan. Ako'y dapat patay na. Iyon ang akala ng lahat. Si Ibarra. Si Crisostomo Ibarra ay patay na.
Crisostomo! Ibarra! Dapat na malaman to ng lahat. Maganda ang iyong layunin, Ibarra. Ngunit ang daang pinili mo ay may dugo, madilim.
Wala na akong nagawang tama, Padre. Hindi ko na ipaghiganti ang mga mahal ko. Hindi ko sila nabigyan ng hustisya. Hindi ko na imulat ang bayan. Ako'y nabigo. Ako'y nabigo.
Huwag mong isipin na wala kang naituro. Baka sa iyong pagbagsak ay makita ng lahat kung ano ang mga katiwaliang nangyayari sa atin.
Di na muli at natapos ang himas ng sandali. Di ko kubli aking tinig mas na di man lang nasabi. Salamat hanggang sa muli.